Ngayong April 9, 2024, ay ginugunita natin ang ika-82 taong araw ng Kagitingan na may temang pagpaparangal sa kagitingan ng mga veterano saligan para sa nagkakaisang Pilipino. Pero alam nyo ba ang nangyari kung bakit taon-taon natin itong pinagdiriwang? Yan ang ating aalamin sa CaviteñKnow! Ang Araw ng Kagitingan o kilala rin bilang Araw ng Bataan o Araw ng Bataan at Corregidor ay isang pagtalima sa Pilipinas kung saan ginugunita ang pagbagsak ng Bataan noong ika-9 ng Abril 1942 sa kasagsagan ng ikalawang digmaang pangdaigdig. Nang bukang liwayway ng ika-9 ng Abril taong 1942, taliwas sa utos nina General Douglas MacArthur at Jonathan Wainwright, ay sinuko ni Komandante General Edward P. King Jr., ang pinuno ng Pwersa ng Luzon sa Bataan, ang mahigit 76,000 na nagugutom at nagkakasakit na mga sundalo. Kabilang dito ang 67,000 na Pilipino, 1,000 na Pilipinong Intsik at 11,996 na Amerikano sa tropang Hapones. Sinamsam ang mga pag-aari ng karamihan sa mga bilanggo ng digmaan bago sapilitang pinagmartsa sa 140 na kilometro o 90 na milya na tinatawag na Martsa ng Kamatayan o Death March sa Bataan. Patungo sa kampo ng O'Donnell sa Campos, Tarlac, libo-libo ang namatay sa martsa dahil sa pagkauhaw, matinding init, mga tinamong sugat at pagkapatay ng mga Hapon sa mga mahihina na habang naglalakad at pinipilit na sinisiksik ang isang tren patungo sa kulungan. Ang ibang pinalad na makasakay sa mga truck patungo sa San Fernando, Pampanga ay kinakailangan din maglakad ng karagdagang 25 na milya. Walang awang pinapalo ang mga bilanggo at kadalasan ay hindi binibigyan ng inumin at pagkain. Ang mga naiiwan ay pinapatay o iniwan na lamang hanggang mamatay. Sa 76,000 na tao ay 54,000 na lamang ang mga bilanggo na nakaabot sa kanilang patutunguhan. Mahirap tukuyin ang tiyak na bilang ng mga namatay sapagkat maraming mga nahuli ang nakatakas mula sa mga bantay ng mga Hapon. Tinatayang may 5,000 na Pilipino at 600 na Amerikanong bilanggo ng digmaan ang namatay bago pa nila marating ang kampo ng O'Donnell. Ilan sa mga nakipaglaban para sa Pilipinas ay mga ordinaryong mamamayan tulad ng mga manggagawa, magsasaka at mag-aaral. Marami rin mga kabataan at kababaihang nagpamalas ng lakas at pagmamahal sa bayan. At ngayon, ipinagmamalaki natin ang katapangan ng ating mga ninuno na nagbuwis ng kanilang mga buhay. Nawa ay maging paalaala ang araw na ito na ating ipagtanggol ang ating bayan at maging inspirasyon natin ang bawat bayaning Pilipino tungo sa patuloy na pag-unlad at pagkakaisa. Mabuhay ang mga bayaning Pilipino! Mabuhay ang Pilipinas!